May tanong na presisa ng sinserong sagot, sino ang unang binibigyan ng atensyon tuwing paggising? Telepono ba? Redes sociales? Preocupas? O si Diyos? Dahil kung sino ang una mong iniisip, yun ang may kapangyarihan sa buong araw mo. Hindi ito tungkol sa religyosidad, kapatid. Ito ay tungkol sa prioridad. Kasi kung hindi si Diyos ang inuuna, ang mundo ang kukunin ang lugar niya. At aminin natin, ang mundo ay magulo, maingay at puno ng kabalisahan. Kaya tanungin ko ulit, sino ang boss ng umaga mo? Kasi sa totoo lang, kung gusto mong magtagumpay, kailangan mong magsimula sa tamang leader. At walang mas mataas na leader kundi ang lumikha ng oras mismo. Marami sa atin, kasama na ako dati, gising lang para habulin ang oras, pero hindi para salubungin si Diyos. At pag ganun ang simula ng araw, puro takbo, puro stress, puro disorganisasyon. Pero noong sinimulan kong ibigay kay Diyos ang unang minuto, kahit hindi mahaba, grabe ang pagbabago. May kapayapaan kahit sa traffic. May direksyon kahit sa gulo. Teka lang, hindi mo ba nararamdaman na kulang kapag hindi ka muna nanalangin sa umaga? Baka ang puso mo, nananabik sa presensya pero hindi mo pa naririnig. Kaya ulitin ko, sino ang inuuna? Tanungin mo ulit sarili mo habang nanonood nito. At kung si Diyos ang sagot, sigurado akong hindi mo na gugustuhing simulan ang araw nang wala siya. Pangalawang tanong na kailangan harapin, anong klaseng atmosfera ang binubuo mo tuwing paggising? Tahimik ba ang espasyo mo para marinig si Diyos? O agad-agad may ingay na, sige, notifications, problema, plano? Kasi ganito, hindi natin maririnig ang tinig ng Espiritu Santo kung puno agad ng ingay ang puso't isipan natin. May pagkakataon na paggising ko pa lang, ramdam ko na yung tensyon. Hindi pa ako lumalabas ng kama, pero parang pagod na ako. Bakit? Kasi hindi ko binigyan ng puwang si Diyos na magsalita muna. Pero noong sinimulan kong gawing sagrado ang unang limang minuto, may nangyaring kakaiba. Parang lumilinaw ang lahat. Yung direksyong hinahanap ko buong linggo, bigla ko lang naiisip sa gitna ng panalangin. Hindi ba nakakagulat na minsan, isang bulong lang ng Diyos ay sapat para ayusin ang buong araw mo? Ngayon tanungin ko, handa ka bang patahimikin ang paligid mo kahit saglit para marinig ang tinig na tunay na mahalaga? Kasi kung hindi mo siya maririnig sa simula, paano mo siya susundan sa gitna ng gulo? At kung hindi mo siya maramdaman sa katahimikan ng umaga, paano ka mananatiling matatag sa ingay ng buong maghapon?
Ulit-ulitin ko, may himala sa katahimikan kapag binigay mo kay Diyos ang unang espasyo. Tanong ko lang, kailan mo siya bibigyan ng puwang na yun? Ito na ang ikatlong tanong na hindi pwedeng iwasan, kanino mo ibinubuhos ang unang emosyon ng araw? Kasi ang totoo, kung ang unang emosyon mo ay kaba, stress, o takot, buong araw mong dadalhin yan. Pero kapag ang unang emosyon ay tiwala, pasasalamat, at kapayapaan mula sa presensya ng Diyos, kahit anong mangyari, kalmado ka. Naranasan ko na to, may araw na kahit wala pang nangyayari, kabado na agad ang dibdib ko. Nakaset na agad sa T-problema mode. Pero nung tinutukan ko ang unang minuto para purihin si Diyos, kahit hindi pa naaayos ang sitwasyon, parang gumaan ang lahat. Hindi dahil nagbago ang paligid, kundi nagbago ang loob. Kaya tanungin ko, ano ang laman ng puso mo pagkagising? Panic o presensya? Worry o worship? Kasi ganito, kung ang simula ng araw ay puno ng pagsamba, buong araw mong dala ang lakas na hindi mo makukuha sa kape o motivational quote. At minsan, isang simpleng isalamat, Panginoon, pagkagising, sapat na para itama ang buong direksyon ng araw. Subukan mo. Tanungin ang sarili mo, kanino mo unang iniaalay ang damdamin mo tuwing umaga? Kung sa Diyos, maghanda kang maranasan ang araw na puno ng presensya at milagro, hindi lang isang beses, kundi paulit-ulit. Ngayon, ito ang pang-apat na tanong na kailangang seryosohin, sino ang inuuna mong kausap pagkagising? Kasi, pansinin mo, sa oras na bumukas ang mata, may urge agad na kunin ang telepono, tignan ang mensahe, sumagot sa grupo, mag-scroll. Pero teka, paano kung si Diyos muna ang unang marinig ng boses mo? Paano kung siya muna ang unang kausap mo bago pa mundo ang sumingit? Alam mo, minsan mas madali pang kausapin ang social media kesa ang mailikha ng kaluluwa natin. Pero totoo ito, noong nagsimula akong kausapin ang Panginoon bago ang kahit sino, nag-iba ang relasyon ko sa Kanya. Parang naging mas personal, mas malapit, mas totoo. Kaya tanungin ko, bakit hindi muna si Diyos? Kung kaya mong magsalita ng T good morning key sa tropa mo, sa boss mo, sa grupo ng barkada, bakit hindi mo kaya sa Diyos na lumikha ng bagong araw para sa'yo? Nakakahiya, di ba? Pero hindi ito para manumbat. Ito ay paalala na may naghihintay sa iyo tuwing umaga. Hindi dahil kailangan niya ng atensyon mo, kundi dahil alam niya na ikaw ang nangangailangan ng kanya. Kaya habang pinapakinggan mo to, itanong mo sa sarili, kanino mo unang binubuksan ang puso mo bawat umaga? Dahil kung si Diyos ang una mong kausap, tiyak, siya rin ang kasama mo sa bawat pag-usad ng araw.
Punto singko. Tanong na dapat palaging ibinabalik sa sarili, saan mo inuukol ang unang desisyon do araw? Yung unang hakbang. Yung unang kilos. Automatic ba na tumakbo agad sa agenda, sa trabaho, sa mga dapat tapusin? O tumitigil ka muna para itanong, Diyos, anong gusto mong unahin ko ngayon? Alam mo, karamihan sa atin ay sanay sa sistema, may planner, may kalendar, may goals. Walang masama ron. Pero ang masama ay pag puro plano natin ang pinipilit nating sundan, habang ang plano ng Diyos nakakalimutang itanong. Minsan na akong nagising na ang dami kong gustong gawin, pero sa dulo ng araw, pagod lang ang meron ako. Bakit? Kasi hindi ako huminto para sumangguni muna sa Kanya. Kaya ngayon, gusto kong itanong sa iyo, anong klaseng direksyon ang sinusunod mo pagbangon? Plano bang galing sa utak mo o mula sa presensya ng Diyos? Kasi ganito, ang bawat araw ay parang bangka, pwedeng mailayag, pero kung walang tamang hangin, walang direksyon. At ang Espiritu ng Diyos, siya ang hangin na nagtutulak sa atin sa tamang landas. Kaya bago pa man gumawa ng kahit anong desisyon, tanungin mo, ito ba ay galing sa presensya o pressure? Dahil kung gusto mong makarating kung saan ka talagang tinawag, kailangan mong hayaan ang Diyos ang unang magdikta ng direksyon. Punto six. Ano ang una mong hinahanap tuwing paggising? Isang notifikasyon. Yung balita. Yung kape. Yung kilig mula sa like o mensahe ng kung sino. Pahinga lang muna. Tanungin natin to ng seryoso, bakit hindi presensya ng Diyos ang unang hanapin? Kung totoo sa puso na siya ang mahalaga, bakit huli natin siyang kinakausap? At, nasasabi ko yan kasi naranasan ko na rin, yung gigising na agad hinahanap ang cellphone, agad magbubukas ng epi, pero pag tinanong, nagdasal ka na ba, biglang tahimik ang isip. Kaya ngayon, kausap kita, hindi para husgahan, kundi para alukin ng muling pagkakataon. Anong pakiramdam kung una mong hinanap sa araw ay ang Diyos, hindi ang mundo? Subukan mong isipin kung paano babaguhin ng presensya niya ang buong atmosphere ng umaga mo. Hindi mo kailangang maging perpekto sa panalangin. Hindi mo kailangang may eksaktong sasabihin. Ang kailangan lang ay puso na marunong humiling ng kanyang presensya. Dahil sa totoo lang, ang hinahanap ng Diyos ay hindi performance mo sa panalangin, kundi paglapit mo sa Kanya, kahit pagod, kahit antok, kahit wala pang direksyon. Tanong ko ulit, sino ang una mong hinahanap? Dahil kung siya ang una mong hangarin, lahat ng kailangan mo, kusa niyang idadagdag sa araw mo. Punto pito. Paano ka humihinga espiritualmente tuwing umaga?
Humihinga ang katawan, pero ang kaluluwa mo, gumigising ba rin? Kasi ganito, napakadaling mabuhay na parang robot. Gigising, kakain, lalabas, babalik, matutulog. Paulit-ulit. Pero nasaan ang hininga ng kaluluwa mo? Kailan mo huling naramdaman na totoo kang buhay sa loob, hindi lang sa labas? Para sa akin, yung unang panalangin ng umaga, yan ang unang hinga ng espiritu. At kapag hindi mo ginawa yon, parang isang araw na nagsimula na agad sa kaba, sa bigat, sa pressure. Subukan mong tanungin ang sarili mo, kailan ka huling nagising na ang unang ginawa mo ay huminga ng presensya ng Diyos? Hindi ba masarap ang umagang hindi ka agad nagmamadali, kundi puno ng kapayapaan? Alam mo, hindi mo kailangan ng perfect devotion plan para diyan. Minsan, isang tahimik na pag-upo lang, isang bulong lang ng Hi Panginoon, nandito ako, sapat na para huminga ang kaluluwa mo. Kaya ngayon, habang pinapakinggan mo to, pwede mong itanong, paano kung simula bukas, hindi na lang katawan ang gumising, kundi pati puso at espiritu? Kasi baka matagal ka ng buhay sa mata ng tao, pero pagod na pagod na pala ang kaluluwa mo na hindi nakakasinghot ng buhay mula sa presensya ng Diyos. Punto eight. Ano ang unang salitang lumalabas sa bibig mo pagkagising? Reklamo ba? Pagod? O baka listahan na agad ng problema at dapat tapusin? Alam mo, yan din ang nangyayari sa maraming tao, at minsan, ako mismo, dumaan na sa ganyang umaga. Pero may tanong akong dapat mo talagang sagutin, bakit hindi pasasalamat ang una mong sinasabi? Bakit hindi papuri ang unang tunog na lumabas sa labi? Kapag ang unang salita mo ay pasasalamat sa Diyos, binabago nito ang buong direksyon ng araw mo. Parang susi na iniikot mo para buksan ang pinto ng kalooban niya. Kaya itanong mo sa sarili mo ngayon, ano ang epekto sa buong araw mo kung sa mismong pagmulat ng mata mo ay sabihin mong, "Salamat, Panginoon, gising pa ako, buhay pa ako, may panibagong pagkakataon ako." Hindi ba't parang nagbukas ka ng bintana para pumasok ang liwanag? May araw akong naranasan na kahit ang daming problema, pero dahil nagsimula ako sa papuri, parang may lakas akong hindi ko maipaliwanag. At naisip ko, baka iyon yung sinasabi ng Biblia na i ang kagalakan ng Panginoon ang siyang lakas natin. Kaya kung papipiliin ka bukas, alin ang uunahin mong sabihin, reklamo o pasasalamat? At huwag kang mag-alala kung hindi ka sanay magsimula ng ganoon. Sanayin mo ang sarili mo. Gawing ugali. Kasi kung ang puso ay naturuang magreklamo agad, maaari rin itong turuang magpasalamat muna. Tanungin mo ulit sarili mo, anong uri ng araw ang gusto mong likhain gamit ang mga unang salitang lalabas sa labi mo? Punto nuwebe. Sino ang inuuna sa isip mo pagkagising?
Dahil aminin natin, marami sa atin, pagdilat pa lang ng mata, ang una agad iniisip ay trabaho, utang, cellphone, social media, kung ilang likes meron sa post, o kaya kung may bagong bad news na naman sa mundo. Pero nasaan si Kristo sa mga unang segundo ng umaga mo? Nasaan ang pangalan ng Diyos sa gitna ng ingay ng mundo sa loob ng utak mo? Napansin mo na ba kung paanong kung sino ang una mong iniisip sa umaga, siya rin ang bumabalot sa iyo buong araw? Hindi ako nagsasalita lang dahil maganda pakinggan. Personal ko na itong naranasan. Kapag si Kristo ang una kong naalala sa paggising, nagkakaroon ng direksyon ang araw ko. Kahit may problema, may kapayapaan. Kahit may labanan, may tiwala. Kaya gusto kong itanong, kailan mo huling sinimulan ang araw mo na ang unang pangalan sa isip mo ay si Jesus? At kung hindi pa, anong pumipigil sa'yo? Kasi baka kaya mo nararamdamang parang magulo ang araw ay dahil simula pa lang, mali na agad ang sentro ng isip mo. Ang utak ng tao, parang lupa yan. Kung anong itanim mo sa umaga, yun ang aanihin mo sa hapon. Kung kabalisahan ang una mong iniisip, anxiety ang bunga. Pero kung si Kristo ang unang laman ng puso at isipan mo, di ba't pananampalataya at kapayapaan ang aanihin mo? Subukan mo. Bukas pagdilat ng mata mo, bago pa man isipin ang mundo, tawagin mo muna ang langit. Dahil baka ang breakthrough na hinihintay mo ay nag-uumpisa lang sa simpleng desisyon, unahin siya sa isip mo pagkagising. Kung ang video na ito ay nakapagbigay ng inspirasyon sa iyo, ibahagi ito sa isang kamag-anak o kaibigan at tulungan ang aming channel sa pag-subscribe upang mas marami pang tao ang marinig ang salita ng Diyos. Salamat sa pagtangkilik at hanggang sa susunod na video.